Tadong nga ano eh, dapat pinag-aaralan mo yan. At kaya ayaw niyang lumamig, kuya. Kuya, anong nangyari dyan? Ano kasama? mo yung pinto. Ay, sasara mo yung pinto. Kasi mamaya ako umalis. Kuya, Wait lang po! Wait lang po! Wait lang! Ay, kuya. Pasok ka, kuya. Pasok. Ano po, sasara ko lang po ang pinto. Uh. Gagawa lang. Tama, oh, tabi lang po natin ah. Kuya, dito. Halika dito po dito. Pasok ka po dito. Sige natin. Dito po, dito po. Oh. Kuya, ito po. Ayun. Ito po. Di ba kagagawain mo lang dito kahapon? Parang nagiinit. Ayaw, ayaw niyang lumamig. Parang ibang gusto, ayaw Parang iba ang gusto niyang... Ayaw lumamig. Parang ibang gusto niya lumabas. Ayaw. Bakit naman nang nagiinit? Baka naman ikaw at nag nagiinit. Hindi naman po. Kasi gusto ko nga malamig eh. Kaya, kaya ayaw niyang lumamig, kuya. Diyan. Kasi ang hirap pa naman, excited pa naman ako mag-air. Ano Anong ginamit niyo? Paano niyo ginamit yan, ate? Ninuksan ko lang po, tapos mainit po yung lumalabas. Ito po yung remote niya. Ito po yung remote ko. Ayan o. Oh. Pag binuksan ko, oh. hindi siya lumalamig. Oh. Umiinit, pati ulo ko umiinit eh. Wala ba ganyan eh. So, Ayan. Yeah, Kaya parang mali yung natin. Oh, bakit yan? Ayan! Ya, yeah, ang mahangi na. <smart noise> <smart noise> na ano ba yung ko? Ya, parang malilang yung ko pala. Eh, you ano. Know, o. Sadya, itong ano po ito, nangangain talaga ito ng ano? Ng ano po? <smart noise> ng... Ito mo ate, o. Oh. Tingnan mo yan po. Oh, medyo malamig na nga agad eh, o. Oh. Ano po, malamig pala. Sala lang pala yung pintot ko. So, ano tingin ko kasi ito eh. Ano? An Ay, yeah, malamig na nga yung lumalabas ang dalawang naman. Mali lang pala yung tindod ko ng remote. Eh, ikaw talaga. Pala naman yan. Ang pa ako. ako. Oo, oo, layo pa ng pinanggalingan ko. Tapos ganito lang pala. Eh man. kasi nga, akala ko talaga. Ano yan? Kaya kasi... nga ako nagtatake. Ay, kasi nga kuya, akala ko mali. Ay, talagang gusto mo lang ako makita. Kaya ano, nagpara-paraan ka lang. Oo, na-miss talaga kita kasi ginawa mo. Ikaw din yung gumawa ng TV ko eh. Oo nga. Oo. Ang miss lang agad kita eh kasi... Ah. Hindi kasama ka ba dito ate? Wala, wala po akong panamahal. Ano, isasarang mo yung pinto. Ay, isasarang mo yung pinto? Oo, mo yung pinto kasi mawawala yung lamig. Oo nga pala, isara natin para, para yun. Makikilak mo na rin natin, makikilak mo, baka mawala ha? yung lamig. Bakit ilalak po? Bakit ilalak po natin ang pinto? Baka may pumasok na init. Oo, oh, sige, sige. Oo, kailangan malamig yun. Yan, nakalak na po ang pinto yan. Okay, malamig na. Yan, na. na. Oo, oh, galing mo talaga. Oh, siyempre naman. Oh, tapos pag dito na lang Pero lang pala ang gagawin. Mo, na nga. Ituro mo nga saan, pala nang pipindutin doon. oh, ganito ate, ganito, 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 ganito. Paano po kuya, paano? Halik po ang gagawin para... Panyal, ito lang yung mga ano niya. oh, oh, pipindutin mo lang ito. A ano na yan. Pagka, eh, ikaw na, kasi na, hindi ka masyadong nag-aano eh. Dapat na, na, pinag-aaralan mo yan. Ganun pala yun. Mm. -hmm. Ganun pala yun kuya. Ay, marunong na ako. Hindi mo, alam biglamig na. Pero ako okay, nag nagiinit, ate. Nagiinit ka Oo. mo lang, bakit naman? Kasi ang bango-bango mo. Ay, kasi na po, na, -amoy ko ng... na ko ko lang Naamoy kita. Kaya, salamat kasi kahit hapon na pumunta ka pa namin. Ayan, malamig na. Kaya, solo-solo mo na ako, ate, ngayon. Ha? Uuwi ka Oo. na po, ah. Okay na to, ha? Sige, alis na. Oo, malamig na. ba? ang mo, sarap. Ha? Parang ang sarap na may kaya ka. Okay dito, na yan. Kasi malamig Kuno na. Ganun lang ang procedure. Kaya kasi malamig na. Oh, May ako, please, ito May pag dito ka muna. Nalanghapin muna natin yung lamig. walang wala na nga. Ialis na ako kasi okay na naman eh. May pag-umalis lang kapin muna natin yung lamig. Eh, kasi nga, ang lamig oh, Ang lamig, ganun pala. Ang lamig na. Patayin mo na kaya. Ang lamig na eh. na natin? Oo, oo ang lamig na. Giniginaw na. No, ito lang mo. Oh, yung on, off. Oh, yan, yan. Ay, Yung pula. Yung pula ang pipindutin. Pag, pag, pag off yon yun. Ayan. Ah. muna, magpalamig muna tayo. Magpapalamig tayo? Oo. Oh, oh. Ito ba yung sabi? Ayan. Ay, si ate oh. May asawa na ako. Ang ah, ganun Huwag mo na akong ganyanin ate. Huwag mo akong takso. Eh, kasi ang labig na oh. Kasi ako yan oh. Eh, kasi ang labig na ng air ko. Tapos, ayan. Salamat po ah. Ang cute mo talaga kuya. Kailan ka babalik kuya? Babagaw mo talaga ako. Kapag ka Barang masisira ulit yung rep namin. Tatawagan kita pag nasira yung rep ha. Okay.